Ang fact checker right now ng current government ni Pangulong B B M is ang Mother Nature mismo para ilabas kung ano ba talaga ang nangyayari sa Pilipinas, kung saan ba napupunta ang limpak-limpak na bilyones para dyan sa mga proyekto na dapat na-implement at dapat hindi nagkakaganyan ang Pilipinas. Nakakahiya tayo. Kasi hindi lang naman tayo ang nagkakaroon ng bagyo eh. Other countries, China would would face the same thing. Other countries would have the same bagyo at the same typhoon. Malalakas din. Pero look how they respond and look what their government is doing. Ang bilis ng recovery, ang bilis ng ano, ang bilis ng responde sa atin. Oh my God, yung ating Pangulo mismo nagsabi na hintayin na lang natin humupa before pa tayo makagawa ng paraan. That's really, ano, that's really frustrating and disappointing coming from a president. Pero I'm sorry, Mister President. I mean, I'm a Filipino. Concerned ako sa aking, lalo na sa aking ano, probinsya. I think devastated ang Samar, both the western, I think eastern, and even northern Samar. That's that's my province eh. So yun yun, na para bang, Diyos ko Lord, hanggang ganito na lang ba tayo? Hintayin na lang ba nating humupa ang bagyo before tayo makagawa ng paraan? So yun yun eh, nakaka, nakaka-disappoint at saka nakakainit ng ulo.